Yo, what's up mga kapar? So welcome back sa panibagong vlog for today. So for today's video mga kapar, isa ka rin ba sa gumagawa ng ganitong mali? Oh, tawang-tawa ka naman sa mukha ko. Oh, so ngayon mga kapar, balik tayo dito sa topic natin ngayon for today. So ngayon ang gagawin nga pala natin na program is uh, barbell row. So dito nga mga kapar is papakita ko sa inyo kung paano nga ba yung proper execution ng paghawak at pagbend ng ating katawan kapag nag uh, barbell row tayo, uh, pag tinatarget natin yung ating um, back.
Oh no!
So ayan na nga mga kapar, kung isa ka sa mga gumagawa nito, so stop doing like this mga kapar. So gawin mo yung tama at proper na execution ng pagbubuhat kapag nag-overhand barbell row tayo mga kapar, para um, yung tinatarget nating muscle is uh, natatarget talaga natin siya. So yun lang muna mga par sa ngayon. So makiki-follow na lang ako at try comment down below na lang sa baba kung saan na to umabot tong videos nito. Thank you!
Don't forget inspiring motivational Albert.
Like and follow.